Sinasalakay ng South Korean star na si Hwang In Youp ang Pilipinas, at lahat ito ay salamat sa kanyang hindi malilimutang papel sa dalawang libo at dalawampu drama na True Beauty. Dahil sa dumaraming fanbase at alindog na imposibleng malabanan, si Hwang ay kamakailang humarap sa Pilipinas para sa kanyang unang tagahanga pagpupulong, at narito kami para sumisid kung bakit napaka-espesyal ng sumisikat na bituin na ito. Pagbaba ni Hwang sa eroplano, ramdam na ramdam ang excitement sa hangin. Nagtipon-tipon ang mga fans sa airport na ipinakita ang kanilang suporta at pagmamahal sa aktor na bumihag sa kanilang mga puso bilang si Han Seo Jun sa True Beauty. Sa isang taos-pusong panayam sa A B S C B N News, ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat sa mainit na pagtanggap sa kanya. Dahil sa pagmamahal na ibinigay sa role ko, si Han Seo Jun, sa True Beauty, nandito ako ngayon sa Pilipinas para sa isang fan meeting. Nakaka-touch na bumalik ako. Ang paglalakbay ni Hwang sa sandaling ito ay naging kapansin-pansin. Bago siya tumuntong sa Limelight, nanirahan siya at nag-aral sa Davao City sa loob ng apat na taon, kung saan nilikha niya ang ilan sa kanyang pinakamasayang alaala. Malalim ang kanyang koneksyon sa Pilipinas, at ang pagmamahal na natanggap niya sa kanyang pananatili dito ay isang bagay na kanyang pinahahalagahan. Ang pagsikat ni Hwang sa industriya ng entertainment ay nagsimula noong dalawang libo at labimpito sa pagmomodelo, na humahantong sa kanyang unang acting gig sa isang web series sa sumunod na taon. Noong dalawang libo at labinsiyam, nagdebut si Hwang sa maliit na screen sa makasaysayang drama na The Tale of Nokdu, ngunit ito ay ang kanyang paglalarawan ng isang bully sa paaralan sa labing walong again na talagang nagsimulang mabaliw. Gayunpaman, ang kanyang papel sa True Beauty ang nagpapataas ng kanyang kasikatan na naging isang pampamilyang pangalan. Batay sa sikat na webtoon na may kaparehong pangalan, ang True Beauty ay sinusundan ng paglalakbay ng isang batang babae na natuto ng sining ng makeup upang ibahin ang sarili bilang isang diyosa matapos mabuli. Si Hwang ang gumaganap bilang Han Seo Jun, ang kaakit-akit, ngunit malikot na pangalawang lalaking lead na nahuli ang kanyang sarili sa isang love triangle. Ang kanyang karakter ay mabilis na nanalo sa mga manonood sa kanyang pagiging mapagmalasakit at mapagprotekta. Sikat talaga ang True Beauty bilang isang webtoon, kaya naman sikat din si Han Seo Jun at kilala ng maraming tao. Ginawang kaakit-akit ng manunulat si Han Seo Jun, may mga charm points siya, kahit medyo mayabang at pilyo. Ang kagandahan at talento ni Hwang ay nakakuha sa kanya ng higit sa labing apat na milyong mga tagasunod sa Instagram, at ang kanyang mga tagahanga ay sabik na makita kung ano ang susunod niyang gagawin.
Sa unang bahagi ng taong ito, ipinakita niya ang kanyang versatility sa pamamagitan ng pagbibida kasama si Ji Chang-wook sa musical ng Netflix na The Sound of Magic, at kasalukuyang bida siya sa legal na drama na Elevator. Si Hwang ay may malinaw na pananaw para sa kanyang karera. Siya ay hindi lamang naghahanap upang maging typecast, sa halip, nilalayon niyang ipakita sa mga tagahanga ang magkakaibang panig ng kanyang kakayahan sa pag-arte. Sa halip na maging limitado sa isang genre, ang layunin ko ay ipakita sa iyo ang pinaka-diverse sides ko. Kaunti pa lang ang experience ko bilang artista, pero gusto kong subukan ang ibang roles na hindi ko pa nagagawa. Sa kanyang kababaang loob at determinasyon, si Hwang ay nakahanda para sa mas mataas na taas. Nananatili siyang nagpapasalamat sa suporta ng kanyang mga tagahanga at sabik siyang suklian ang pagmamahal na iyon sa pamamagitan ng mga proyekto sa hinaharap. Alam ko naman na very supportive kayo, kaya sana makakuha pa ako ng mga projects to repay the love that get from you guys. Habang patuloy na binihag ni Hwang In Youp ang mga puso, nagsisimula pa lang ang kanyang paglalakbay. Sa kanyang talento, karisma, at malalim na pagpapahalaga sa kanyang mga tagahanga, hindi na kami makapaghintay na makita kung ano ang hinaharap para sa sumisikat na bituin na ito sa industriya ng Korean entertainment. Abangan si Hwang In Youp dahil siguradong mapapanood siya. Kung nagustuhan mo ang pagtingin sa paglalakbay ni Hwang In Youp at ang kanyang hindi kapani-paniwalang fan meeting sa Pilipinas, siguraduhin mag-like at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. Huwag kalimutang ibahagi ang iyong paboritong Hwang In Youp moment sa mga komento sa ibaba.